Ay guys, so tinuod ay nga nag-exist ang mga sirena diri sa atong kalibutan, guys. Tawa, usa ni siya ka beach na nakuha na na videohan nga naay sirena nga nidagsa sa daplin. Tanawa guys, di lang nila maklaro kung unsa gibuhat ng sirena ha. Pero pagtuo jud sa mga nagvideo na guys, sirena jud na siya. Nagduwa man siguro na siya dinambot sa gibuhat niya, basig nangitlog na diay sirena ha guys. Nagtuo ko sa bata pa ko kay story ni Lola nga ang sirena tinuod lagi daw, dili mi motuo kay wa ko man kita. Karon nakita na nako diya ni video nga naa jud ay sirena guys. Tawa oh. Na siya sa daplin sa dagat nga nagkubkob man siguro na siya guys, basig mangitlog na siya dinaa sa, sa kuan daplin sa bus guys. Basig manganak na siya dinaa. Tawa oh. Sirena jud na guys, motuo jud og sirena. Kamo motuo mo guys na sirena na? Comment lang ba guys kung mutuo mo og sirena na siya. <laughs>